Yaman ini, yaman ini kaya, papa ito, no? Lupa.
Nakalimutan yung tinidor. Bili na po kayo ng gulay, mura lang, walang bayad. Good morning, good morning mga idol. Luluto ko na yung gulay, sibuyas at saka bawang. Yan, bawang, sibuyas. Yan. Lagay ko na mga idol. Para good morning, good morning. As sabi ni idol, ko ang bagoong kita. Lalo ko na tinig, nailo na sa tao. Good morning, good morning. Yan, gagawa na po kami ng ano, pa, sarili naming vlog mga idol na sa YouTube. Yan po, sibuyas, bawang, sasamahan namin ng bagoong alamang. Alamang bagoong, wala ka ng alamang bagoong, tita? Yan, alamang bagoong. Tapos lalagyan na natin ng inihaw na dalag. Yan, inihaw na dalag. May kasamang tinidor. Yan. Nakalimutan yung tinidor. Ito po yung inihaw na dalag. Sa gulay, yan. Bulanglang ang tawag dyan. Bulanglang. Bulanglang yan, mga idol. Good morning, good morning. Sabi ni idol. Sana po, suportahan niyo ako sa bago kong vlog, mga idol. Shout out po. Yan, bulaklak ng kalabasa at saka okra. Bagong pitas, mga idol. Yan. Maglalagay na rin ako ng ano, mga idol, yung binigay ng idol natin taga Pangasinan. Ano na to? Bagoong isda. Yan, alubaybay sa Kapampangan. Paminta, yan, paminta. Maglalagay na ako ng tubig para marami makahigop ng sabaw. Good morning, good morning, ang sabi ni idol. Ha? Yan, oh, yan. Good morning. Ito po yung bulaklak ng kalabasa. Kalabasang walang kamatayan. Eh? Ito yung kambing na nagkakatay pa kami ng tupa. Nabalaki dito, napakaliit na kambing nito. Pero nakuha yung balat, ano? Gagawin natin papaitan.
Ako.
Ito, tingnan nyo mga idol. Oh. Ito ko na lang linuto. Pressure cooker mga idol. Yan. Good morning, good morning. Yan, oh. Parang corned beef. Nalusaw.
Shout out, Big Cruz Motovlog.
Ang sarap niya. Sobrang sarap. Lagyan na natin yung talbos ng kalabasang marami. Pagtatakip natin yan, magsasabaw pa yan mga idol yan. Talapiyang walang kamatayan.
Good morning, good morning, mga
Ayan, buti nandiyan si Aramina ko, may nagpapapicture. Ayan, oh. Siya kanya nagpapapicture. Ngayon, dahil busy si idol magluto. Ayan, oh. Bulaklak ng kalabasang walang kamatayan mga idol.
Yung mga fake account, mga idol, natanggal na ata, na-report na ngayon. Galit na sa akin yung galit sa akin mga idol. Dahil siguro, wala nang masasahod niyan, kaya galit kay idol. Luluto ko yung tabang talangka ni nanay, nakita ko bumili siya din. Gusto daw ata yung tabang talangka, lalagyan ko lang ng kalamansi nito mga idol, tsaka paminta. Yan. Konti lang ano to, suka lang, ay kalamansi, dalawang kalamansi lang dyan, pwede na. Ang bango niya, oh. Okay, kahit na walang kalamansi ito, pwede na kasi tama na ang timpla nito. Good morning, good morning. Ang sarap ng tabang talangka, mga idol. Gulay-gulay, yan. Ang sarap ng gulay, mga idol. Ito. Bili na po kayo ng gulay, mura lang, walang bayad. Yung maitad na. Ang gulay natin, konti-konti lang, maraming tao. Mayroon naman buro. Ang buro, buroy. Buroy, buroy. Yan ang buroy ni Idol, yan. Ang buro ba? Ba't wala pa talapia rito? Buro, yan, buro. Oh, buro. Masarap na buro. Masarap yan, mga idol. Bigyan mo talapia, oy. Bigyan mo ng tayo. Wala pa talapia rito. Wala pa talapia ron. Pakitulak na lang po doon para... Ano ba itong mga picture na to? Ah, sumama na sa inyo yung taga ano ah. Wala ka yan, ah. Talagang ganyan talaga. Sama-sama para mag... Ito naman, sino naman to? Anak mo to, yan, ah, yan. Kamusta mo kay attorney, yung aking kaibigan. Yan.
Oh, kumusta po yung pamangan?
Ayan, yan, ano?
Morning, good morning.
Tupa-tupa, mga idol. Ay, pakuha yung laman.
Laman daw, laman.
Laman, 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 laman. Papaitan tupa. Mabilis lang yan, mga idol. Papaitan. Wala akong katulong. Nandiyan na sina paring Allen Dizon. Masarap po ito, tupa. Pinakulo namin ng luya. May sinigang pa kami. Ito yung ano niya, yung bituka. Isasawgan na, igigisa namin ito sa maraming bawang sibuyas, luya, sili. At saka sasawgan namin ng pangasim na kalamansi. Ito, kakain tayo
Good morning. Good morning.
ng sinigang to. Pababa.
O mga ate, mga kuya.
Baba. Good morning, idol. Pwede dito. Pogi pala yung mga.
My idol, my idol. Good morning, good morning.
Ito yung agila ng Pampanga. Ayan, tignan nyo naman kapogian mga idol. <laughs> Mga kamag-anak pala yung iba, tsaka yung kumpare. Ayan, pare Rich. Yan, puro pogi tsaka magaganda. Pakita mo naman yung magaganda. Eh. Po sila ng ano, talapiyang walang kamatay, tsaka sinigang na tupa, tsaka papaitan mga idol.
Oh, walang kamatay na talapia, ha?
Good morning, good morning. Okay. Mabuhay! Mabuhay! Wala pa tayong sinigang, walang papaitan. Talapia, wala pa?
<laughs> Di ba?
Balik na dyan pala eh.
Oh, oh, yan.
Ulit, ulit. Good morning, good morning.
Ayan, mga idol.
Yan. Taga Concepcion Tarlac.
Ayan, mga Concepcion Tarlac.
Pero province ko po, shout out sa taga Mindanao, Agusan del Sur. Hello, hello.
Pagkatapos nyo kumain, magbayad kayo ha.
Yaman ini, yaman ini gaya, papa ito, no? Lupa.
Yaman yan, yaman yan.
Sarap, sarap.
Yaman yung papaitan. Musta kuya yung lasa?
Masarap, masarap. Walang kamatayang papaitan.
Manyaman, manyaman.
May kanin, sinigang, sinigang. Order rin silyo, balik ko lang. Alam mo, marasila rolan, marilalaki rin kabawas na. Maganda rito, malagugilo, yung palakad mo. Morning, ito po mga idol. Taga iba-ibang lugar, kakain sila ng talapiyang walang kamatayan.